Kano ba binabayaran tax mo rito? <laughs>
Ito, eh, kasosyo ko dyan.
Ah, kasosyo ka dito sa hardware na to, no? Pag sarado ng hardware, nandito yung pwesto niya. Apo, nandito. Anong
two five.
magandang magandang hapon mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin guys. So nandito naman tayo sa ano, ah Tomas Mapua Street sa Recto. So ipapakita natin. So nandito naman tayo sa likuran natin ay Boss Lando. Update natin. Akala ko wala na si Boss Lando. Nandito tayo kay Boss Lando para update natin mga about mga relo niya. So samahan niyo mga guys, ipapakita natin yung tamang way kung sabi, nagtatanong kung nandito pa ba ang Recto, Tomas Mapua Street sa Recto mga guys. So samahan niyo ako. So let's go. So nang dating ano po yung latagan po doon sa Carmen mga guys. So ito po yung Tomas Mapua Street mga guys. Yan po yung ano dating latagan. So yun, wala na yung naglalatag ngayon mga guys. So pinagbawal na sila rito. So update natin dito si Boss Lando. Napakasulit dito. Nawala na silang lahat. Dito pa rin si Boss Lando. Nakahanap ng pwesto. Nakakuha siya ng mga pwesto si Boss Lando. O, so para makita natin mga customer natin na nandito pa rin siya. So Boss Lando, i-shoutout mo sa mga customer natin kung saan ka magawi. O dito pa rin.
Lang, dito lang.
O sa kabilang side na ano, sa Tomas Mapua, no?
Ala, alas singko.
O.
Ala, hanggang alas siyete kami.
Alas singko ng hapon hanggang alas siyete ng gabi po mga guys. So, dito.
Sarado na ito.
Yeah. Yan, pagsarado na rito, no? Sa mga araw ng Lunes. So ito mga oh, yun.
Ito, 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 ito.
Magkano ba binabayaran tax mo rito? <laughs>
Ito, eh, kasosyo ko dyan.
Ah, kasosyo ka dito sa hardware na to, no? Pag sarado ng hardware, nandito yung pwesto niya. Apo, nandito naman. So, so update natin mga about mga relo ni Boss Lando dito, mga kay Boss Lando, no?
Ito, ito, mga automatic, oh.
Ano mga mapagbigatin ng mga relo natin dito?
Mga mabibigat yan, mga pangmalakasan yan.
Oh, yan. So ano, malabo na rin mata nito ni vlog, ah. Michael Kors to?
Hindi, ah, ano yan?
Tabioer. So magkano mga presyo ito ba?
Tag year.
Magkano ang presyo pa nito?
four five.
four five pa mga guys, mga ganito mga.
four five.
Ito four five dito.
Automatic, four five yan.
four five din. Automatic to. Oh, automatic to mga guys. Oh.
Automatic yan, automatic.
Tabioer ba mga guys, two five, ah, four five to mga guys, mga presyo nito, no.
Ito mga single mano lang ito mga guys ha.
Dati naman ako sa naman.
So naghanap sa mga ganitong dito kay Boss Lando lang sa mga bagong pwesto niya mga guys.
Sikat si kuya ko eh. Yan. three five yan.
Ayan. four five yan. Ito naman, so ito magkano naman to?
Yan.
Ayun. four five.
four five.
Ayan, sa sa presyuhan dito mga ito makina mga guys.
two five.
four five. Ayan, four five ang presyuhan dito mga guys.
one five. two five.
So ayan. So may makina dito mga guys, ayan no. Nakita natin sa makina sa likod no. Ayan, four five pa rin sa presyuhan, four five negotiable pa ang presyuhan pa mga guys. Yan, kay Boss Lando rito.
Hindi,
Ito naman Rolex Boss Lando, magkano mga presyo naman para sa'yo dito?
three five hanggang four. Pag may ano, may, may box four.
So automatic to mga guys, oh.
Oh, automatic yan.
Rolex. Ito, four five.
four thousand pag may box.
Um, four thousand pag may box. Pag ito, ayun, so three five lang to mga guys, so walang box mga guys.
three five pag walang box.
Mayan. Yan, nag-ano to mga guys, ha. Yung about ng mga Rolex, nandito lang sa kay Boss Lando, mga to. So mayroon naman tayo rito mga black dial na ano no, Rolex din.
Na Rolex.
So magkano ang price naman nito?
three five.
three five.
four thousand pag may box.
So so may box to mga guys, four thousand pag may may warranty.
Oh, may warranty, may warranty.
Ang ano naman warranty natin dito? Mga pag nabili nila to mga customer natin.
Ah, pag nakalagay naman doon, warranty.
Basta wag lang babasa no, wag mabasag, pwede niyo ibalik. So ayan.
Nakalagay naman doon.
Sa one week warranty po mga guys. So dito one week, one week.
Hindi, nakalagay doon. Forever yata, nakalagay doon.
Ah, forever. Habang buhay pwede.
Forever young.
<laughs> Forever yang. Pwede natin balik habang buhay pala to. <laughs> Basta ibalik mo lang pag mayroong agrabyado, pwede sabi ni Boss Lando.
Yan.
Ito, uh, sa yan.
Isang libo sa gabi dyan.
So yan mga dito pala mga guys. So ito pala mga about na. Ito anong relo naman to Boss Lando?
Yung ano, mahalata mo pag nag-auto light.
G-Shock original. Nag nagbi-blink.
Oo, na, na, original kasi.
Ayun, yun. Ayan.
Oh, ayan.
Yan daw yung palatandaan ni Boss Lando dito pag uh, original.
Biblend.
Oh, nagbi-blink tayo nag-umiilaw. Ayun. So magkano ang presyo naman na itong ano?
one eight lang. Hindi naman ako nagtataas ng presyo eh.
one eight lang mga guys yan. Yan, one eight lang ito mga ito. Unahin muna natin sa mga malalaking mga relo. Mayroon din sa pambabae kasi. Ito naman Boss Lando, magkano naman ito? Anong anong relo naman to?
two five. Accuer.
Tabviewer. Oh, yan. Ang Tabviewer, yan. So magkano?
two five.
two five so mga guys. So negotiable pa naman presyohan na ng two five to mga guys. Ha? Mga presyohan dito ng Boss Lando dito. Yan. So unahin natin yung malalaki ha. So matagal din tayo hindi na pag-update kasi pinagbawal na talaga sila sa pwesto. Ito namang ano, ano to?
two five.
Omega no?
Omega.
Omega two five din ang dito kay Boss Lando. Sa mga sugang dumano ito, makita mo sa likod. Ito po yung makina po mga guys. Ayan. two five lang mga guys. Yan. Ayan. So mayroon naman tayo rito dito. Ito mga yan.
Ah, uh, ito naman, ito magkano to?
three five yan.
two five din mga guys. Yan, two five din mga Cartier yan.
Cartier, Cartier yan, Cartier.
Cartier, yan. two five. Negotiable lahat yan, negotiable. Na, ano na ba natin ito kanina? Ah, hindi pa. Ah, ito. Ito naman, ano to? Magkano to?
Patek Philippe.
Patek Philippe, magkano?
four thousand yan.
four thousand. Yan, four thousand. So, negotiable pa naman four thousand siguro mga presyuhan dito mo, boss. Mga guys, so mga presyuhan ng mga relo ni Boss Lando. Ito, mayroon pa nito yung stainless. Ito naman, ay fire.
Eh di pa,
Magkano?
one two lang yan, yung mga dati kong paninda yan.
one, two. Yung dating mga paninda niya mga guys. So, ayan mga guys. So, ito naman, mayroon tayong Omega. Stainless, magkano? Magkano?
four thousand yan.
four thousand. Yung magbibigay tayo, hindi ito mga class A o mga replica. Ayun, oh. Yan. Ito yung makina mga guys, ha.
Basta mahal. Basta mahal, alam mo na yun.
Yung mga mahal, alam mo na, mga original na ito mga guys. Yung mga relo ni Boss Lando rito, mga orig ito mga guys, ha. Omega. Ito po yung likod, yan, oh. Omega. Ayan, four thousand. four thousand. Negotiable pa sa four thousand mga guys. O, dapo naman tayo dito sa malaki kung ano namang, anong relo naman to.
one five yan, one five.
one five. Ayan, sa mga ito, ito mga relo ito mga guys, mga ito. one five. Ito, mayroon pa tayo isa rito. Ayan. Ito naman, boss. Magkano naman to?
Yan.
Ayan. So, ay,
Ano yan?
ay mga relo yan.
Automatic.
Automatic.
Oo, two five yan.
Magkano?
two five.
two five. Malinaw pa talaga mata ni Boss Lando, ah. Malabo na nga ng mata ko eh. Yan. So, two five daw. So, mayroon naman Casio dito, boss. Magkano ang Casio natin?
one two lang yan.
one two. So, naghanap ng ganitong ori ng Casio, ha.
Ayan mga natira ko.
one two. Yeah, one two. So, update natin.
Ayan mga natira ko yan.
Ano to? Yung pambabae, magkano?
Chopard. one two lang yan.
one two mga ganito mga guys. So, isa-isahin natin. So, medyo konti lang ang stock ni Boss Lando ngayon. one two. Yun. So, ito naman, boss. Mag one two rito.
Chopard.
two five?
Chopard.
two five. Yun. Ano ba to? Totoo na ba yan? O ganyan talaga yung design niya?
Ganyan talaga design yan.
Mga diamond sa loob? Ayun, oh. Akala ko nalaglagan na eh. Kaya ito pala mga design diamond mga guys. Magkano may presyo nito?
one two.
one two mga guys. Pambabae ito mga guys. one two. Ah, may mga diamond sa loob, oh. Ayun, oh. Mga diamond. Yan, dito naman tayo sa ano. Ano tong relo na to? Ah, uh,
Edifice.
so magkano ang price nito?
one two.
one two lang din mga guys. Ano. Quartz lang, no? Quartz lang. Ayan, yung mga about ng mga quartz lang, ha, mga relo. Oh. Ito, meron naman tayo dito na ano to?
F one Tabular. F one Tabular.
F one Tabuer Formula one.
Formula one.
So, magkano ang price nito?
two five yan, sir.
two five? No, two five daw. Yan. Mga Ano ni Boss Lando rito, oh. Yan, mayroon pa tayo, no? Yan. Ito naman, boss, anong mga relo naman to?
Ano ba niya? Oh, Edifice din yan.
Edifice. Magkano ang presyo nito?
One to rin.
one two lang din to mga guys. Ano. So, naghanap ng mga ganong ori na relo. one two lang to mga guys. Mga presyohan. Ito. Fossil. Magkano ang fossil natin?
Two five.
two five. Yan, two five to mga guys. Sa mga fossil natin, mga two five lang to. So, five to negotiable pa. Ang mga automatic ba to? Quartz lang.
Chrono.
Automatic.
Automatic, no?
Stopwatch.
Top what, top what, so, chronograph.
Chronograph.
Yan. So, mayroon pa tayo. Hindi pa na natin nadampo to. Ito, mayroon pang babae to.
Yan, maganda sa lahat.
Eh, magkano? Vintage na ba to?
Kenneth Cole, Kenneth Cole.
Oh, yan. So, magkano nga presyo naman to? Vintage na to?
Dalawang libo yan.
Dalawang libo. Yung mga guys, dalawang libo. Pang babae. Yan. Ito, okay. Tapos dito naman tayo sa mga about naman to.
Dati kong paninda yan.
Yan. Dati mo pa paninda. Magkano naman to?
nine hundred.
nine hundred. Sa pambabae. So, mayroon naman tayo dito. Ito.
One two yan.
one two. Dito, one two ito mga guys, mga babae, no? So, mayroon pa tayo ito. Nadampot na ba natin to? Quartz lang din. Magkano to?
One two.
one two pa rin mga.
Ah, dati kong paninda.
Oh, yan, mga dating paninda ni Boss Lando, no? Ito pa, mayroon to ito.
Babae.
Pambabae.
Ah.
Magkano ang presyo nito?
One two.
one two, yan.
Negotiable.
Negotiable pa. Ito pa mga bracelet pa rito. Pambabae rin. Ito, magkano naman to?
nine hundred.
nine hundred. So, mga yan, sa mga bracelet natin, mayroon dito. Binta.
Pandora. Pandora, three hundred.
three hundred. Mga mga three hundred na.
Andorra.
Andorra, yan. So, update na, update natin ito mga about ito. Kompleto na tayo dito sa mga salamin to.
Oh, Oakley frame.
Magkano naman to?
one five yan, sir.
Magkano?
one five.
one five.
Negotiable pa yan.
Ano ba to? Uh, ano ba to?
Oakley yan. Oakley frame. Pwedeng papalitan ng salamin niya.
Okay. Salamin. Ayan.
Ng litrado.
So, so mayroon naman tayo dito.
Yan.
So, may mga lalagyan to, no? Ito, magkano naman to?
one eight yan, sir.
one eight. So, mga ganitong ori ng mga sunglass, no? Sunglass one eight. Yan, may lalagyan pa siya, no? Uh, mga batang tribal ba yung tawag niya?
Pormahan yan. Oakley.
Okay.
Oakley, yan.
Ah, so, mga ito.
Oakley, Juliet.
Magkano rin yun, no?
Same lang, sir. one eight.
one, two, one, two, mga about ng mga ganito. Pampormahan, no?
Oh.
Yan. So, ito, mayroon pa.
Batman.
Magkano naman to?
Ayan. one eight din, sir. Yan. Pareha-pareha sa mga Oakley.
Ah, pares lang din ang price ng one, one eight?
one eight.
one eight, mga presyohan ito mga.
one eight, sir.
Yan, sa mga about ng mga, yan, sa mga about ng mga sunglass, mga one eight din mga yan.
Oakley yan, sir. Polarized na yan. Malinaw yan. Titanium yan. Kompleto na yan, sir. Sa ano.
Dito mga guys, so dito lang sa mga ito, tribal.
Ito, sir. Salamin, oh.
Ayan. Yan, mayroon pa rito.
Yan, dito. So mga tri arrival, magkano na mga presyo nito?
one five yan.
one five din.
Ha?
Ayan, sa mga tri arrival, no?
Eh, bawas pa yun tayo.
Ayan, sa mga ito. one five to? one five, negotiable pa sa mga presyohan to mga guys yan, no? one five na mga guys.
Ito yung ano, suot ni Tanggol, binenta sa amin.
Kanino?
Yung Tanggol, si Batang Quiapo, Coco Martin, binenta sa amin.
Oh, ayan. Oh, Coco Martin yung oh, sinodo. Nakakabili si ano, Coco Martin. So magkano ang price natin nung dito?
one five lang yan, sir.
one five lang din to mga guys yan, mga presyohan nito. Ayan, oh, Magtanggol Martin, Coco Martin mga guys. Oh. Ito magkapares, mayroon pa rin dito. Ito mayroong ibang color win dito guys. Oh. Ganun din, one five lang din to. Oh, one five lang. Okay. So top Albermatic.
Ambermatic, Ambermatic yan.
So dito naman sa mga about ng mga relo ni Boss Lando. So nandito pa rin, tuloy-tuloy pa rin ang bintahan ni Boss Lando dito sa Tomas Mapua Street dito sa Recto. So hindi pa rin siya napalis dito. Kahit papasok sila lahat, tanggal na. Dito pa rin siya. <laughs> Solid mo, Boss Lando. Oh, shoutout po sa lahat mga customer dito ni Boss Lando. Pumunta na kayo dito kay Boss Lando sa mga about mga relo niya. So mayroon pa naman din siya dito sa Recto mga guys. So kabilang side to mga guys. So ito mga side na sa kabilang dati. Doon sa mga Burautan doon sa kabila ng latagan dati. So kabila lang. Ha?
Alas singko ako na dito.
Oh, yung pag ano ni si Boss Lando sa itong Lunes hanggang Linggo, alas singko ng hapon hanggang alas siyete, no? Alas siyete ng gabi. Dito pa rin, tuloy-tuloy pa rin. Tuloy-tuloy pa rin bintahan sa mga about ng mga relo ni Boss Lando rito. Ayan mga guys. Okay, shout out po sa lahat. Okay.
one eight po yan.
Salamat sa